Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito ako ngayon, magluluto ako. Tingnan nyo, oh. Ang tawag yata nito ay salinas. Bali, singkwenta lang yung kalahati. Ngayon, ang gagawin ko niyan, papaksiwin ko siya, ibabalot ko siya sa dahon. Ang tagal ko na kasi na hindi nakakain ng ganito. Gusto ko to eh. Matinik lang to pero masarap ang laman nito. Linisan natin. Masarap to, kaso matinik lang siya. Ibabalot ko sa, sa dahon ng saging. Meron ako dahon ng saging dyan sa ref, nilagay ko. Yung may nag-order sa akin ng biko. Ngayon, tuyot na nga yun eh. Pero pwede pa yun ibalot. Gusto ko tanggalin yung ano niya, yung kinain niya. Ayan oh. Ayan, malinis na siya. Pero siguro, hindi ko sure kung uubusin ko to pagpaksiw kasi sa tingin ko, hindi kakain yung dalawang anak ko nito, lalo na yung pamangkin ko. Kasi mas masilan, mag, mas masilan yun sa ulam na pamangkin ko kumpara kay Rhea. Ilang taon na ako na hindi nakakain nito. Galing ako magsimba, tapos pumunta ako sa palengke, walang mga sariwang isda. Meron din yung ano, hipon, tapos hasa-hasa. Hindi kasi ako pwede ng ano, yung hasa-hasa. Ah, bangos, tilapia. Pero kailan lang nagbangos kami, nakaraang linggo, tapos nagtilapia. Balak ko sana magluto ng ano yun, langka. Kaso ako lang mag-isa dito, mahirap mag ano, ng oras. Mahirap yung akyat baba. Ngayon nga, may naririnig ako na bibili. Kaso andito ako. Hayaan ko lang muna siya dyan. Doon lang muna siya bumili sa iba. Tapusin ko lang tong aking paglilinis. Tapos balutin ko sa saging, saka ko siya paksiwin. Ito na, malinis na to at saka nahugasan ko na siya. Ibabalot ko na siya dito sa dahon na to. Ayan. Maliliit lang yung dahon, puputulan ko pa yan. Tapos sa kasirola ko to papaksiwin. Pinutulan ko siya. Tapos hugasan natin.
Hindi ko to uubusin kasi alam ko na hindi ko to mauubos. Baka ako lang ang kumain nito. Pero try ko pa din. Ganun lang kalaki, oh. Bale. Ayan, dito, hugasan natin. Siguro mga limang piraso lang, ganyan lang, oh. Sa isang balot, limang piraso lang. Diba? Ay. Ayan siya, ganyan. Para hindi siya madurog. Limang isda sa isang ano ka neto, dahon. Iniikot lang. Ayan, ikot-ikot lang natin. Ganyan lang. Ayan, ipagpatuloy ko yung pagbalot nito. Kasi alas onse na. Ito, napunta to dun sa may sulo, kaya nagkaroon siya ng, na ano siya sa yelo. Kaya parang nalanta siya. Natakam talaga ako nung nakita ko to. At saka mura lang. May natira kaming dalawang tilapia dito. Tapos, piprituhin ko yan. Tapos yung siguro kalahati nitong aking paksiw, papaksiwin. Ang gagawin ko din, piprituhin ko siya. Isa, isasawsaw ko siya sa harina. Ganon siguro. Ayan, ganon na lang siya, oh, kaliit. May natira siya na ilang piraso yung natira. two, four, six, eight, nine. May siyam na piraso na natira. Piprituhin ko siya, isasawsaw ko sa harina. Tapos may natirang maling doon, piprituhin ko din. Yung mga tira-tira, yun ang aking idadagdag nito para pag di sila kumain nito, meron silang ulam. Kasi di sila mahilig talaga sa paksiw, mas gusto nila yung prito. Wala akong gulay ngayon. Ito lang yung ulam.
At ito na yung ating binalot na isda. Lagyan natin ng asin, ng sibuyas, ng bawang. Halo-halo na to. Bawang, at ng luya. Ayan. Tapos, syempre, yung ating suka. Ayan. Ito yung natira natin na, ano ba to? Salinyasi. Ay, hindi ko alam kung ano to. Salinyasi yata to. Tapos, yung may dalawang tilapia, piprituhin ko to. Tapos, ito na, nakasalang na yung ating paksiw. Ayan, lagyan ko siya ng paminta. Pero gusto ko siya timplahan. Okay lang yan na ano, na may sabaw-sabaw siya. Kasi, ano siya nakabalot. Eto na. Tama na yung timpla niya. Yung hindi siya maalat, hindi siya matabang. Tama lang talaga. Luto na to. Ayan na siya. Luto na yan. Daming mantika kasi sa tilapia at saka sa salinyasi. Ayan, nagprito muna ako. Yung natirang maling yan ni Abby. Ah, prituhin ko kasi kung ayaw nila ng paksiw. Eto, breading mix to kasi wala kaming harina. Mabuti ito kasi meron ano, lasa. Pinaghalo ko yung ano, maanghang, tapos yung original flavor para medyo may kurot sa ating prito na salinyasi. Masarap ito eh kasi parang malutong siya pag ganito yung pagkaprito. Tanggalin na natin yung ating maling. Yan na yung ating pinipritong salinyasi. At saka yung ating tilapia. Nilagyan ko na rin siya ng breading mix kasi may nasobra. Bak yung hugasin natin. Ito na yung nangyari sa prito natin kasi may bumili, bumaba ako. Ganon ang nangyayari pag nagluluto ako. Na yung prito natin, sunog siya. Tapos yung bangus din. May mga bumibili kasi. Kaya, akyat baba ako. Tikman ko to. Tingnan niyo.
Masarap ang lasa niya, maanghang siya. Siguro magugustuhan to nila Rhea. Kasi malutong siya, tapos yung tinik parang pwede mo siya kainin. Pati ulo, walang tira. Mm. Sarap. At ito na yung ating pananghalian. Ngayon kain tayo. Nagkuha ako ng isang prito at saka isang balot na isda. Tapos sinabawan ko siya ng paksiw. Kung nakikita nyo, meron siyang bawang. Ayan, lumabo siya. Kain tayo. Eto na, kain tayo. Tikman natin yung paksiw natin. Ayan o, kung nakikita nyo, nasa dahon pa siya. Tanggalin natin sa dahon. Ayan. Igilid lang natin ang dahon. Di ba yung dahon mabango? Nagplastic ako kasi para pag may bibili, hindi ako malansa. Masarap siya. Namiss ko yung ganitong ulam dati nung mga bata kami. Madalas kami mag-ulam ng ganito. Mm. Kaya nung nakita ko to, bumili kaagad ako. fifty pesos lang. Kaya yung ulam namin ngayon, matipid na. Masarap din ang paksiw ah. Ayos, ayusin natin yung plastic. Para pag may bibili, hindi tayo malansa. Kasi masarap ang nakakamay nito eh. Ayan, um, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood at sa lahat ng nag-subscribe, yung mga bagong subscribers. Maraming salamat sa inyo. Kain tayo. Mm.